Marami ang nalungkot nang kumalat ang balita na matsutsugi na sa GMA7 ang sitcom nina Michael V. at Manilyn Reynes na Pepito Manaloto. Ang feeling kasi ng mga manunood ay tatapusin na ang naturang programa dahil sa ipinost ni Bitoy na group hug photo ng cast member sa kanyang Instagram account. Ayon kay Michael V., hindi pa magwawakas ang Pepito Manaloto kaya walang dapat ikabahala ang kanilang mga loyal viewers. Diretsahang sagot, hindi, ang pahayag ng Kapuso TV host comedian sa panayam ng 24 Oras Weekend nitong Sabado. Patuloy pa niyang paliwanag, yung photo naman na yun na lumabas, yung group hug na yun, actually yung photo na yun is ang near representant nun is yung group hug namin, parang remembrance, appreciation. Ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapasaya ng Pepito Manaloto sa mga Kapuso viewers na tumagal na ng 14 years sa ere. Natutuwa lang kami na after all these years na, after ng pandemic magkakasama pa rin kami, sabi pa ni Bitoy. Para naman kay Manilyn, hindi biro ang 14 years na pamamayagpag ng kanilang show sa GMA, si Manilyn ang gumaganap na Elsa sa sitcom, ang butihing asawa ni Pepito. Naiiyak kami kasi hindi po namin naisip na hanggang ngayon, sa tinagal-tagal ng Pepito, 14 years na kami, talagang nandyan sila, simula't simula, nakakataba ng puso, sabi ni Manilyn. Saad pa ni Michael V., Pepito Manaloto is more than just a fictional family on TV. It's a real family that extends to its cast, writers, staff, crew, the network, at higit sa lahat sa mga mahal naming audience. Maraming, maraming salamat po sa oras at pagmamahal ninyong lahat, mensahe pa niya. Samantala, ibinalita rin ni Bitoy na pinaghahandaan na nila ang summer special ng Pepito Manaloto na kukunan pa raw sa Nueva Ecija. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!